Welcome back sa Free Thinking Pinoy Channel. Sa video na to, mapapanood mo ang pagsagip ng hayop sa buhay ng tao. Simulan natin ang kwentuhan sa Doberman na tinakot palayo ang mga kriminal. Tinangka ng dalawang kawatan na nakawin ng pera sa lalaki na kalalabas lang ng kotse. Mabuti na lang at nakita ito ng batang babae na nagbukas ng gate kaya nito pinakawala ng kanyang alagang Doberman. Mahusay ang ginawa ng aso dahil inatake nito ang mga hold-upper. Sa takot ng mga kriminal, agad itong tumakas. Yun nga lang, nagpakawala ng bala ang isa sa kriminal at tinamaan sa likod ang aso. Ligtas na nagtago sa likod ng bakal na gate ang mga biktima. Agad namang dinala sa veterinaryo ang aso upang gamutin ang tama ng baril. Dahil sa katapangan ng kanilang alagang Doberman, hindi natuloy ang masamang balak ng mga kriminal. Dito sa next video, makikita ang lalaki na tumatakbo habang hinahabol ng fox. Ayon sa lalaki, ang fox na gustong kumagat sa kanya ay may rabies. Mabuti na lang at humarang ang aso kaya napigilan nito ang fox. Ito naman ang kambing na sinusuwag at sinasaktan ng bata. Lahat ng ito ay nakita ng aso kaya agad itong lumapit para itaboy palayo ang kambing. Dito sa next video, lumapit ang aso sa bata at saka ito umatake. Dahil sa malasakit ng aso, agad itong kumilos upang bugawin palayo ang aso na umaway sa bata. Ito naman ang bata na namamasyal ng may lumapit na kidnapper. Siyempre, hindi ito hinayaang mangyari ng magiting na aso. Kita sa video ang lalaking abala sa pagte-text nang hindi niya namalayan na may sanga na mahuhulog sa kanya. Sobrang mapaminsala ang puwersa ng ipo-ipo at alam ito ng aso sa video. Kabibiliban mo ang ginawa ng aso dahil habang maliit pa ang ipo-ipo, agad niya itong pinuksa. Ayon sa mga netizens, maaaring ginawa ito ng aso upang iligtas ang bata sa kalsada. Dito naman sa next video, ibinahagi ni Rachel Mueller kung paano siya niligtas ng kanyang dalawang aso. Tanghaling tapat nang maisipan ni Rachel na matulog. Ang hindi niya alam, merong gutom na oso na pumasok sa kanyang bahay. Makikita sa video kung gaano kalapit ang tinutulugan ni Rachel mula sa oso. Buti na lang at naalarma ang dalawa niyang aso at tinakot palayo ang oso. Agad naman tumakas ang oso dala ng matinding takot sa aso. Ayon kay Rachel, malaki ang kanyang utang na loob sa kanyang mga aso dahil kung wala ang mga ito, maaaring sinaktan siya ng oso habang natutulog.
Delikado ang maatake ng galit na leopard at ito ang naranasan ng lalaki sa next video. Tumakbo palayo ang dalawang lalaki dahil sa leopard na gustong umatake. Buti na lang at agad na dumating ang grupo ng mga aso para bugawin palayo ang leopard. Kung hindi dahil sa tulong ng mga aso, baka napasama na ang sinapit ng lalaki sa pangil ng leopard. Nasapul sa C C T V ang isa sa makapigil hiningang pagprotekta ng aso sa kanyang amo. Makikita sa video ang paglabas ng batang lalaki kasama ang kanyang aso nang maya-maya lang may bayolenteng aso na nagtangkang atakihin ang bata. Mabuti na lang at mabilis na kumilos ang aso kaya lumaban ito sa nagwawalang aso. Ang bayolenteng aso walang nagawa kundi ang lubayan ang bata. Nang dahil sa pagmamahal ng aso na to sa kanyang amo, naprotektahan niya ang batang lalaki sa kapahamakan. Oo nga pala, kung nag-i-enjoy ka sa ating kwentuhan, don't forget to click the like button. Maraming salamat. Kung hindi ka marunong mag-C P R, pwes dapat ka nang matuto. Meron kasing aso na marunong magbigay ng C P R. Nagpanggap na nawala ng malay ang babae, kaya agad na ginawa ng aso ang first aid. Isinagawa ng aso ang C P R upang iligtas ang buhay ng kanyang amo. Mahalagang matutunan ang C P R, kaya madalas na itong itinuturo sa mga aso. Gaya ng pulis na ito na nagkunwaring nahimatay, kaya ang kanyang aso pinilit gawin ang C P R. Ito naman ang lalaki na binubugaw palayo ang mga galit na aso. Natalisod ang matanda sa pag-atras at napahiga pa sa sahig. Mukhang game over na sa matanda, ngunit biglang to the rescue ang isang aso. Dahil sa mabait na aso, naligtas ang buhay ng matanda. Kung akala mo na aso lang ang matulungin sa tao, pwes nagkakamali ka. Ang lalaki sa video ay protektado ng kanyang kaibigang kabayo. Ito naman ang aso na hinarang ang kotse at kinuha ang atensyon ng driver. Yun pala, gustong ituro ng aso ang sanggol na nasa gilid ng kalsada. Talo ng talo ng aso na parabang inuutusan ng tao na kuhanin ang baby. Kung hindi dahil sa bayaning aso, baka napahamak ang buhay ng sanggol. O ito, siguradong makikitan ka sa next video. Kinaaliwan ng mga netizens ang pakikisawsaw ng aso sa laban dahil sa gusto nitong ipagtanggol ang kanyang amo. Nag-viral sa internet ang katapangan ng aso, maprotektahan lang ang kanyang Pati ang pusa handang ibuwis ang buhay para sa mga tao. Ito ang nangyari sa maliit na bata matapos itong atakihin ng asong kalye. Maswerte ang bata dahil lumapit ang pusa at tinakot palayo ang aso. Hinangaan ng mga netizens ang katapangan ng pusa dahil niligtas nito ang buhay ng bata. Ito naman ang baka na to the rescue sa kanyang amo. Sa tuwing nakikita nito na may umaapi sa kanyang amo, agad namang lumalapit ang baka. E di takot ngayon ng mga bully. Ito naman ang mga hold-upper na nakahanap ng katapat. Hindi natuloy ang kanilang masamang plano dahil sa pagdating ng bayaning aso na lumaban sa mga kawatan. Magtatagumpay na sana ang plano ng kidnapper na kuhanin ang bata kung hindi lang umekstra ang aso para pigilan ang kanyang masamang plano. Mabuti na lang at may alagang aso ang lalaki na to dahil kung hindi, baka walang tumulong sa kanya laban sa mga wolf. Sa next video, makikita ang lalaki na tinulak sa swimming pool. Nakita ito ng aso at nakita din niya na hindi marunong lumangoy ang kanyang amo. Dahil dyan, mabilis na kumilos ang aso papunta sa swimming pool. Lumusong ito sa pool at saka tinulungan makaahon sa tubig. Para sa last video, ito ang Rottweiler na hindi papayag na paluin ng nanay ang bata. Mahalagang tandaan na ang mga hayop ay nangangailangan din ng pagmamahal at respeto. Hindi natin alam kung balang araw, kakailanganin din natin ang tulong ng mga hayop. Kaya ang mensahe ng video na ito ay mahalin natin ang ating mga alagang hayop dahil malay mo, ang iyong alagang hayop ang magligtas sa iyong buhay. Ngayon, andito na tayo sa ating shoutout portion. Hello kay Atlas P H, James Cedric Johnson, Sam David Amora, Russell Cavanero, Jacqueline Kapanayan, Eric Largo, at kay Gigi Abadiano. Maraming salamat sa inyong panunood. Now see you guys on my next video.
Ka-F T P viewers, thank you so much sa panonood mo na aking video. Kung nagustuhan mo ang video na ito, subscribe na sa F T P channel. Don't forget to hit the bell button para updated ka sa mga bagong videos. Paalam!